Nabalitan nitong nakaraang linggo, no, may isang bagong motorcycle taxi na pinayagan po ng Department of Transportation Technical Working Group o ng TWG na isama po nila sa kanilang tinatawag na motorcycle taxi run. Ano? Ito po yung Xpress Philippines po ng Cebuana Lhuillier. Balikan po natin, ano ba itong motorcycle taxi? Tagal-tagal natin naririnig ito pero wala pang formal pong announcement kung ano itong motorcycle taxi. Alam niyo po, nung dekada 90, dyan ho nag-umpisa, dyan ho unang nakita yung mga habal-habal na bilang pampasada po dyan sa probinsya po, sa Visayas at sa Mindanao. Ano dyan sa Mindanao, meron pa nga pong tinatawag na Skylab, eh, na iba naman po ang itsura niyan. Ano? Ito po yung motorsiklo, nilagyan dalawang 2x2, at yung mga pasahero ay <laughs> nagbabalanse doon sa 2x2. Yan po yung Skylab. Sa habal-habal po, yung isang motorsiklo na dapat sana ay dalawa lang po ang kayang isakay po niyan. Aba, bilang habal-habal po yan sa probinsya, nakakapagsakay po yan ng tatlo, apat, ano, hanggang lima. Doon po sa itsura po nila ng pagkakadikit-dikit po ng pasahero, kaya po tinawag na habal o habal-habal. Ayan po, no, motorsiklo po yan, ano, higit dalawa kanilang pasahero. At madalas pong ginagamit po yan sa mga liblib na lugar na hindi ho inaabot ng mga jeepney, hindi inaabot po ng bus, at imposible hong pasukin mga tricycle eh. Kaya nauso po yan doon sa mga lugar na yan. Eh kalaunan po, nakarating po yung habal-habal doon sa mga kabayanan. Mula po doon sa liblib na kanayunan, umabot po yan sa kabayanan. At nasumunod po ay nasa mga lungsod na po yan hanggang dito po sa Metro Manila. Ayan, ganun po yung habal-habal. Fast forward po tayo noong 2015, ba may nakaisip na pagandahin po itong habal-habal sa Metro Manila. At gusto po nilang tularan yung mga malawak, yung maraming motorcycle taxi po na nakikita po natin dyan po sa lungsod po ng Bangkok, dyan po sa Thailand, at dyan po sa Jakarta, Indonesia. Abay, bakit parang naisip i-level up po natin ang habal-habal? Nakita po nila ito bilang, alam niyo na, isang tugon po sa masikip na trapiko ang 2015. Actually, po, bago pa po nag-2015, talagang sumikip na po ang trapiko dito sa Metro Manila. At nakita po nila itong motorcycle taxi na posible palang i-navigate itong mabigat na traffic sa Metro Manila gamit po ang motorcycle taxi. At isa pa pong kanilang naisip, pwede po itong maging hanap buhay po ng mga unemployed nung panahon na yon, di ba? Kung mayroon po silang motorsiklo at makasama po sila bilang motorcycle taxi, magiging hanap buhay na po yan. Eh, ganyan naman po nangyayari sa mga kaibigan po natin, naghahabal-habal, yan po ang kanilang hanap buhay, eh, no? So kung gagawin po nilang level up motorcycle taxi, eh, gaganda pa po yung tinatawag nilang habal-habal.
Pero sa pakikipag-ugnayan po sa LTFRB nung panahon na yon, para mabigyan po sila ng prangkisa bilang pampasada po, kasi motorcycle taxi, ipapasada na po nila yan, di ba? Ipapampasahero. Aba, nag-inquire po yan sa LTFRB para mabigyan po sila ng prangkisa. Katulad po ng mga regular na taxi po, yung mga jeepney, mga bus, mga lahat po ng pampasahero kasi may prangkisa po yan sa LTFRB. Ngayon sa paglapit po sa LTFRB, napag-alaman na hindi pala sakop po sa mga umiiral na batas na ang motorsiklo ay pwedeng gamitin bilang pampasada o pampasaherong sasakyan. Hindi ho pala malinaw ho sa batas po yan. At actually po yun nga eh, so, tinignan po nila yung batas, yung Commonwealth Act 146 at yung Republic Act 4136 o yung Land Transportation Code of the Philippines, ay hindi ho kasama sa listahan ang motorsiklo bilang pinapayagan na pampasada o pampasaherong sasakyan. So in other words, medyo hindi ho pwedeng magbigay po ng prangkisa. Ayan. So ito ang nagtulak po sa ating mga maraming kongresista, dahil nga wala nga palang batas para dyan, eh marami pong mga kongresista nakita po nito. At siyempre, mga kongreso, mga distrito po, di ba? Napakarami po nila mga constituent na involved po sa mga habal-habal. Banggit nga natin, lalo sa mga probinsya po dyan sa Visayas and Mindanao. Eh kahit na rin po dito sa Northern Luzon, eh, marami na rin po ito. So marami pong mga kongresista, naghahain po sila ng mga bill, mga panukalang batas para gawin na pong legal ang motorsiklo bilang isang sasakyang pampasahero o pampasada. In other words, kung hindi ho siya isinasama ng mga umiiral na batas, gagawa na po ng batas para malinaw na isaad na ang motorsiklo ay pwedeng gamiting pampasada o pampasahero. Ay sa ating pagkakaalam, may 14 na pong panukalang batas tungkol po dito sa motorcycle taxi. Ayan. So kaugnay po sa mga inihaing panukala, ay nagkaroon po ng resolusyon yung Committee on Transportation dyan po sa Kongreso. Gumawa po sila ng resolusyon, at sa resolusyon na yan, dahil po sa resolusyon na yan, yan po ang nagbunga sa pagkakabuo po ng Department of Transportation ng Technical Working Group noong 2019 na pamumunuan po ng LTFRB. Nakalagay doon kasi sa resolution, bago makagawa ng batas, magsasagawa po ng pag-aaral tungkol po sa gamit ng motorsiklo bilang pampasahero o pampasada. At base po sa magiging resulta po ng pag-aaral, diyan po nila pagbabasihan yung gagawin po nilang batas. Ayan. At ang tawag po nila sa pag-aaral na yan, tinawag po yan ng Technical Working Group na nabuo nga po ng Department of Transportation dahil nga sa resolusyon na yan.
Tinawag po nila yan Motorcycle Taxi Pilot Run. Yan po. Ngayon, nang buksan po ang pilot run, ano, marami pong nag-apply. Sa pagkakaalam po natin, 7 grupo po, 7 kumpanya ang nagnais sumali po sa pilot run. Eh, kaya lang, ay nagdesisyon po ang Technical Working Group o yung TWG na lang po itawag po natin. Nagdesisyon po ang TWG ng motorcycle taxi na 3 lang po doon sa 7 ang kanilang tanggapin na sumama po sa tinatawag nilang pilot run. At ito na nga po, yung Angkas, yung Joyride at yung Move It. Sa ngayon po, no, sa huling pagmumonitor po natin, humigit kumulang po, meron pong 60,000 na motorcycle taxi sa pagitan po ng tatlong kumpanya na yan na namamasada po sila dito sa Metro Manila, sa Metro Cebu at sa Cagayan de Oro. Nag-umpisa po yung pilot run noong 2019 pa po, bago pa po pandemic. At nakasama na nga po dyan yung taga-suporta po ng ating programa, si dating LTO Chief Alberto Suansing. Nakasama pa nga po yan sa TWG. Aba, eh, pumanaw na po ang ating kaibigang si Alberto Suansing, eh, naka-pilot run pa rin po yan, ano? 2023 na po at 2024 na pala sa susunod na linggo. Ayan, naka-pilot run pa rin po tayo. Makalipas po ng 4 na taon ng pilot run, mag-aapat na taon na pala, no? 2019 eh, 2024 na po tayo. Aba, nagmistula pong monopolyo ang motorcycle taxi ng tatlong grupo na yan base po sa obserbasyon po ng mga nagmamasid po tungkol sa motorcycle taxi. Abay, sila lang po ang nagpapatakbo eh, at 60,000 lang po ng mga rider ang kanilang nasa listahan at nakikinabang po sa motorcycle taxi industry. Eh, sa pagkakaalam po naman po natin, di ba, sa LTO, 17, eh, 19 million po ang motorsiklo sa buong Pilipinas. Madaling sabi po, milyon-milyon po tayong mga kababayan na may-ari ng motorsiklo, eh gusto rin hong nagnanais din pong maging bahagi po ng motorcycle taxi, ano, para maging hanap buhay din po nila. Pero hindi po sila makapasok dahil limitado lang po dito sa tatlong kumpanya ang pilot run. Kaya nga po nabanggit ng iba na nagmistula na pong monopolyo itong nangyari. Ano, dahil sila lang po pwedeng tumakbo. Eh tuloy, dahil nga po meron man tayong mga milyong mga kababayan na hindi makapasok po sa motorcycle taxi pilot run, eh tuloy, marami po tayong mga pasahero na napipilitan pong sumakay doon sa traditional na habal-habal na sabi nga po natin, nandito nga po yan sa Metro Manila. Eh napipilitan po silang sumakay doon sa mga habal-habal na hindi naman saklaw po ng pilot run.
Diba? So, yon. At sa huling ulat po sa Kongreso, ito naman, tuloy-tuloy naman po yung pagtatalakay sa Kongreso tungkol po dun sa ginagawang batas. At sa huling ulat po sa Kongreso, sinabi po ni LTFRB Chairman Guadiz na mataas po ang safety rating po ng motorcycle taxi na umabot po sa 99.98%. 0.02% lang po daw ang hindi safe. Oh, yan po ang kanyang ulat po, hindi ho sa atin yan. Inuulat din po niya, iniulat po rin niya na bukod po sa accident and medical insurance coverage, ano, kumikita po ang isang full-time motorcycle taxi rider ng hanggang 40 mil, ano, 40,000 kada buwan. Eh, nabalita nga po yan. Kaya't lalo pong dumarami ang gustong pumasok dito sa motorcycle taxi bilang hanap buhay na po. Ano? Ayan. So dahil po siguro dito, dahil wala pa nga po yung batas at marami na po ang pumupuna na nagiging monopolyo lang po itong tatlo na to, dahil po siguro dito, eh, nagpasya po ang Technical Working Group o yung TWG, nagpasya po silang buksan ulit ang pilot run para sa mga bagong grupo. At isa nga sa grupo na kanilang tinanggap ay ito nga pong Xpress Philippines ng Cebuana Lhuillier. E mula po sa karanasan ng tatlong naunang grupo na lumalabas na isang level up itong version po ng Xpress Philippines o Express na lang po yata ang tawag nila. At nagbigay pa po ito ng 4 na araw na libreng sakay nitong Disyembre 19 hanggang 22, hanggang kahapon po. Nag-offer po sila ng mga libreng sakay sa kasagsagan po ng Christmas rush dito po sa mga business district po ng Makati, Taguig at Pasig. Ayan. Bago pong grupo to, kung kaya po ay hindi pa po kasama dun sa tatlo at nagnanais po kayong pumasok sa motorcycle taxi industry, pwede nyo pong tignan itong Xpress. Ano? Meron po silang app na available na raw po sa Google Play Store. Sabi po ng mga gumawa nito, no, gumagamit po sila ng makabagong teknolohiya po ng AI at ng Azure mula po sa Microsoft. Kaya masasabi po natin medyo pagdating sa inobasyon, medyo nangunguna po itong Xpress sa industriya po nitong motorcycle taxi. Sa Xpress po, ayon po sa kanila, ang kaligtasan at seguridad po ng kanilang mga pasahero ay napaka-importante. Kaya maingat po nilang sinisiyasat yung mga bawat partner driver po nila. Tinitiyak po nila na hindi lang po magaling magmaneho, kundi mataas din po ang kanilang moral character. Bina-background check siguro, ano? At para po sa dagdag na seguridad, tinignan po natin itong app ayon po sa mga nakatry na.
meron po itong option na kapag kayo po ay sumakay, pwede nyo pong i-log in yung emergency contact po ninyo. Yung gusto nyong kamag-anak o mahal sa buhay na maaaring kontakin kung may mangyari. At sa pagsakay po ninyo, alam po nung taong yon kung nasaan na po kayo. At lalong-lalo na po kung may emergency, di ba? So pwede ho kayong maglagay doon para po pagpauwi na po kayo, sasabihan po sa nanay ninyo, sa tatay ninyo, sa kuya nyo, o sa asawa nyo, o sa girlfriend nyo, nasasakay kayo ng express. So alam po nila yon. Pwedeng may notification, di ba? Bukod dito, bawat biyahe po ay protektado raw po ng insurance coverage na umaabot daw po ng 1 milyon ang halaga bawat biyahe po para po sa protection po ng driver at pasahero. At para po ma-improve ang kanilang trabaho, meron po silang tinatawag na mutual rating. Opo, pwede nyo pong i-rate yung driver na nasakyan po ninyo, samantalang yung driver, pwede rin po niyang i-rate yung pasahero. <laughs> Para po ito ay mutual rating po ang tawag po nila para po sa ikakabuti po ng kanilang serbisyo. Transparent daw po ang kanilang presyo na alinsunod po sa itinatalaga po ng LTFRB. Kaya ho sakto po ang inyong babayaran, wala ho mga haggling at walang mga hidden fees. Ayan. At para po pagandahin ang kanilang mga serbisyo, ano, gumagamit po ang Express ng mga kwalipikadong drivers. Meron po silang mga regular driver onboarding at training session na ginagawa po nila sa kanilang opisina para po, ay hindi lang pala motorcycle taxi, meron din po silang four-wheel TNVS na service. At ginagawa po nila ang kanilang training dyan po sa kanilang opisina dyan sa Barangay Kapitolyo, Pasig, Lunes hanggang Biyernes. Pero masabi po natin, para po sa pangmatagalang solusyon, ano, ay dapat po madaliin na po ang paggawa ng batas. Ipasa na po yung batas na yan dyan po sa mababa at mataas na kapulungan po ng Kongreso para gawing legal na po itong motorsiklo bilang pampasahero o pampasada. At nang hindi na po ito nagpa-pilot run, at kung meron na pong malinaw na batas at malinaw na po ang mga patakaran, mga alituntunin, ano, rules and regulations, ay lahat po ng interesado, maaari na pong mag-apply yan. Hindi lang po itong tatlo, hindi lang po itong mga nadagdag na halimbawa si Express. Kung sino man po <clears throat> na gustong pumasok po dyan, na magbigay po ng serbisyo, makakapasok po sila kung meron na pong batas at alinsunod po sa batas po yan. <clears throat> Kasama po dapat sa batas ang mga regulasyon po para pangalagaan po yung kaligtasan at kalusugan po ng lahat po na nagtatrabaho, lahat po ng pasahero na gumagamit po ng motorcycle taxi service.